Ge, ge, ge.
Goy. Maraming dalag yan, Dol? Maraming dalag yan.
Sa gitna gisa ni Idol oh. Lakas loob si Idol kasi may overall. Hmm. Yan, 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 yan. Mukhang madami talaga yan dyan, Idol.
Bagong stock natin ito, mga idol. Hmm. Nakapagsabi kasi maraming dalag daw dito.
Ayun oh.
Ito natin. Yun.
Ah, grabe, bukang buka.
Ang lakas ng hagis.
Yo, kaya ang hagis na yun.
Yun oh. Ang laki na.
Ayun na.
Huli na agad ah.
Tumbok agad yung poste.
Ang laki agad ng huli mga idol. Hmm. Kita mo. Hindi na mahila-hila sa idol.
May napusag.
Ang dami dito, tawag ng ano dito.
Baka may karpa.
Grabe. Ang laki ng mga huli.
Ay, hindi ko nakita. Dumaan. Lumuhot eh.
Hmm. Yun oh.
Lobster.
Lobster.
Oh, lobster.
<laughs>
Lobster ang huli.
It malaw.
Napakaganda pa naman ang hagis mo. Lobster pala huli.
Lobster idol.
Ayan mga idol, oh, lobster ang huli.
Ay, meron.
Yun.
Mamaw.
Oh. Lobster yan.
Grabe. Yun oh. Ay, mamaw nga oh. Ayun oh.
Hmm, maganda. Native na native oh.
Ganda. Ay. Ah, pulahan. Pulahan mga idol.
Lobster.
Hmm, grabe. Ito na.
Quality talaga sila dito, no?
Quality oh. Sarap ang ihaw niyan, dol. Sarap ang ihaw niyan. Hmm.
Liit eh.
Walang pampano?
Walang pampano?
Wala.
Ah, lobster lang. Yan, lobster. Oh. Yung mga ano niya, yung mga sipit.
Sarap ihaw.
Meron pa hagis pag hindi naka ano. Nakalutang.